Hi! Kamusta po lahat? Magandang balita po ang handog ko mula sa Filipino Fair Loans Advocacy Group dahil po sa darating na April 28, Linggo, ganap na alas 7 ng gabi ay gaganapin po ang kauna-unahang free webinar ng PhilFlag para sa taong 2024 at ito po ay pinamagatan naming DeservedMoSerye. Discover Mo, Potential Mo. Life Coaching 101, a free webinar with Coach Pau. Oh, sabi nga nila, 'di ba, the best things in life are free. Kaya naman po, dahil the best kayo sa pag-support sa aming advocacy, handog namin para sa inyong lahat ang free webinar na ito. Kung may pinagdadaanan po kayo, hindi po kayo nag-iisa. Ito pong webinar na to ay magpapakita po sa inyo ng overview on how you can free up your mind and your heart from feeling like a victim to achieving victory. Bakit? Kasi po, ang webinar na po ito ay dinesigned para i-guide kayo towards a deeper self-understanding that will empower you to progress and make increasingly beneficial decisions in life. Oh, bongga, diba? Aayusin namin mga desisyon niyo sa buhay. Everyone po is welcome to join us dito sa aming pa-free webinar. Makakasama natin ang ating special guest speaker na si Coach Pau, ang paboritong coach ng PhilFlag. And syempre, paborito din tayo ni Coach. Kaya naghanda din po siya ng mga webinar activities na deserve natin, which includes session training, kung saan po matututunan ninyo ang mga mahalagang life coaching techniques and strategies. COPE assessment. Dito po, you will gain insights into your own strengths and discover your areas for improvement. Syempre, hindi mawawala ang Q&A session dahil dito sa Ola Community, hindi tayo nauubusan ng tanong, hindi po ba? So, ihanda ang inyong mga katanungan at sasagutin yan isa-isa ng ating si Coach Pau. Key takeaways po, dito po makakakuha kayo ng mga practical tips and tools na mai-apply ninyo sa inyong pang-araw-araw na buhay. At syempre, dahil ito ay isang webinar, magkakaroon po kayo ng online certificate. Each participant po will receive a certificate of participation after completing the webinar. Taray, diba? Lahat ng yan, free po ninyong makukuha dito lamang sa PhilFlag webinar. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Be part of our DeservedMoSerye that will turn your life from zero to hero. Huwag nyo na pong hintayin na umabot kayo sa puntong kayo ay parang Coke. Kung hindi sakto, zero. Meron po kasing paraan para ma-discover mo ang potential mo at dito lamang po yan sa PhilFlag. Para po mag-register sa aming free webinar, i-click lamang po ang registration link na ilalagay ko sa video description. And syempre, paalala lang po, limited lamang po ang slots dito sa aming free webinar. Kaya mag-register na po kayo agad-agad. Yan, tandaan nyo, deserve mo to. Deserve nyo tong webinar na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Inaasahan ko magkikita-kita po tayo sa April 28, Sunday, 7 p.m. Ako po ang inyong nag-iisang si Miss A para sa PhilFlag.